Ay! Ay! Nakuryente yung mama! Nasunog ang mukha! Ang pangit!
Makapagsalita naman to. Ikaw nga hindi pa nakuryente. Ang pangit mo na eh.
Kailan ba talaga tayo lalayas sa bahay na to? Nahihirapan na ako. Inaapi nila tayo dito eh.
Alam mo, hindi ko talaga maintindihan sinasabi mo eh. Siguro kaya tayo inaapi dahil ganyan ka magsalita. Ayusin mo kasi.
Kahit ganito ako magsalita, athlete. Eh ikaw, hindi mo matabi ang gusto mo tabihin.
Ano ka ba?
Wala, basta. Umalis na tayo dito. Nahihirapan na ako. Wala tayong makain. Wala man lang ako kahit isang kuting.
Kuting? Ba't ka kakain ng kuting? Nasira na ba ulo mo? Tsaka ano yan nasa noo mo?
Wala yan. Tumabit na tanga ng puno.
Kaya ka pala sumasabi, tanga ka eh.
Hindi ako tanga. Yung puno, maraming tanga. Naglalakad ako, tapos hindi ko nakita na tanga-tanga yung puno. Kaya ayun, tumabit ako.
Hindi puno ang tanga-tanga, ikaw!
Ewan, basta umalis na tayo. Tawang-tawa na ako. Lagi na lang akong duta.
Ano ba? Ba't ka magdodota? Tsaka nakakatawa, bakit tawang-tawa ka?
Hindi ako tawang-tawa. Ang tabi ko, tawang-tawa na ako. Nakakatawa na.
Well, nakakatawa doon! Pambihira ka kung ano-ano sinasabi mo, palagay ko gutom lang yan.
Yun na nga eh. Tayo laging gutom. Eh tila, lagi may talo-talo.
Ano ba kailan ko magtalo-talo sila? Gusto mo magtalo-talo rin tayo? Pag lumayas ka, hindi mo kami sasama. Sabagay, sige, lumayas ka mag-isa. Hindi na ako sasama, ayoko sumama sa'yo.
Sige, kung ayaw mong tumama, ako na lang ang lalayat. Ba't tawag niyo kung babagtakan ng...
Bastos ka, ha?
Hindi ako batot. Tinatabi ko lang na ayoko na tatabihin niyo takin na natahuli ang...
Hoy! Bastos ka na! Umalis ka na nga!
Ayokong umalit mag-ita. Tamahan mo ko. Tamahan mo ko.
Tamaan, ha? O sige. At least, tinamaan ko siya.